Narito ang pagkakaiba na hindi napapansin ng karamihan: ang relihiyon ay nagsasabing sundin ang mga alituntunin. Igalang ang mga ritual. Sundin ang mga pinuno. At marahil, kung mapalad ka magiging katanggap-tanggap ka sa Diyos. Ngunit si Jesus, binaligtad niya yon. Sinabi niya, mahalin ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Magpatawad, hindi lang minsan, kundi pitumpung ulit na pito. At tandaan, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob mo. Nagtatayo ng pader ang relihiyon, ikaw ay kasama, ikaw ay hindi. Ikaw ay kabilang, ikaw ay hindi. Ngunit winasak ni Jesus ang mga pader na iyon, kumain siya kasama ng mga makasalanan, hinipo niya ang mga ketongin, tinanggap niya ang mga nasa labas. Naghihiwalay ang relihiyon. Nagkakaisa si Jesus. At iyon ang hamon para sa atin ngayon. Sinusundan ba natin ang isang relihiyong itinayo ng mga tao? O sinasabuhay ba natin ang radikal na paggising na sinabi ni Jesus? Upang mas malalim na maunawaan ang katotohanang ito, panoorin ang buong video. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa iba pang mga nakabukas na isipan na nilalaman.